Ayaw talaga, boss. Paano to, boss? Ang ayaw talaga, oh.
Video lang yun.
May may Oh, ayaw talaga, oh.
Patingin. Ba't pinahirapan mo pang sarili mo?
Oh.
Ba't gumamit ka ng ganito? May automatic naman dyan.
Ah.
Tingnan mo.
Ano ba, ano ba automatic mo dyan, boss?
Ito, tingnan mo. Ito.
Oh.
Mas madali lang to.
Ano ba yan?
Nandiyan lang oh. Pinahirapan mo pang sarili mo.
Mm.
Focus mo dyan oh. Oh. Tapat mo lang dyan.
Hmm.
Tapos, pindutin mo lang ano dyan, gatilyo. See? Mm. Mm. Pinahirapan nyo pang sarili nyo. Meron namang mas madali. Oh.
Ah.
Okay. Doon pa kayo sa Star Scroll na ang hirap nun. See? Diba? Ang dali.
Oh.
Ito, mabisa to. one forty-nine volts Fahrenheit, makita. Kung bibili, kung bibili kayo nito, tag ano lang to, nine hundred pesos.
Mm.
Doon.
Saan ba mga kami bibili dyan, boss?
Siyempre, doon sa ano namin, sa shopping.
Makita ko ba yan, yun?
Makikita to sa makita.
Sige.
Hina ng... Okay, try lang. Dire, dire, sabit to.
Puti.
Oh, sabit. Naya, basig mo, sabog na.
Ano to?
Ang hina nyo naman ang diskarte.
Sige.
Kung wala ako, hindi kayo makakabit dyan. Oh, yan. Sige, patingin.